Guys, titingnan natin kung ano reaction ng anak ko. Nasa C R siya. Tingnan natin kung ano reaction niya pagpasok niya. Habang nakare ang nakaharap sa kanya ay si Bear. Ayan na siya, guys. <laughs> Nagulat siya, guys. <coughs> Success ang aking prank sa kanya. Nagulat siya. <laughs> Okay, guys. Okay. Ngayon lang ulit kami nakapag, nakapag-prank.
Ang sakit ng puso ko.
Hello ka, Bear. Hello. Pakalaki niya, guys, oh. Hello.
Oh.
Hello. Eto kasi, guys, kaya siya nagulat. Etong bear na to, nandun yun sa salas. Tingnan nyo, guys. Dito ko siya kinuha. Nung pag una, ako ang nag-C R. Tapos, naisip ko, nagugulatin ang anak ko. Naisip ko, ano kaya yung panggugulat ko sa kanya? Naisip ko, itong nananahimik na bear na nandun sa salas.
Baka iniisip ng bird na to, nanahi, nananahimik ako dun, dinawa niyo ako.
Oo. Dito siya, guys, nakapwesta. Alika, Heart. Sundan mo kami.
Sundan natin siya. Wait lang guys, sa talikod ko. Nana, lalagay, lalagay niya yung bear na malaki, na malaki, na malaki. Diyan siya guys sa sala guys, nakalagay. Ayan guys.
Dito siya.
Ayan guys, may buhok siya guys. Ayan guys, yung kumot yung buhok niya. Ayan guys, binubuhokan ni mama. <laughs> Ayan, ganyan talaga siya guys.
Yan.
Ayan.
Diyan siya nananahimik, guys. Yan yung naisip ko. Kinuha ko siya kanina, dali-dali. Dinala ko dun sa loob ng room.
<laughs>
Success, guys. Nagulat siya. Thank you, guys, for watching. Kaya ngayon, gagamitin naman namin ngayon siya. Dahil naisip ko, pang reels para sulit. Sulit si Bear. Magre-reels kami ngayon.
Anong reels?
Thank you. Reels. Short video.
Kailan?
Ngayon.
Ayan, anong search video?
Sige na, magbabay ka na.
Bye-bye! Thank you for watching. Subscribe for more videos like this. Bye-bye!
Bye-bye.
Bye-bye!
Ang sakit talaga ng puso ko.
Nagulat ka talaga.
Oo, wala mo kasi na.
<laughs>
Bye-bye guys.